Good morning guys. Nandito tayo sa kuprahan ngayon. Binabagal-bagalan ko lang kay Chimpo. Pamahal yung kopra. 70 na ang kilo. Di bale, bumaba yung palay. Yung kopra, kahit papaano. Pataas naman. Dito sa Bicol, pinagkukunan ng kabuhayan dito, palay at saka kopra. Kaya yung may mga palayan na may kuprahan, medyo nakakaraos pa rin. So yung palay ngayon, wala na. Bagsak na talaga. <clears throat> Minsan naisip ko magsasaka yung pang ano lang, pangkain. <clears throat> Ito ang kinukupra ko sa mga nanay ito. Sa mga nanay. Palit-palit na lang kaming mga magkakapatid.
Pasalubong ko saging. Saging para sa unggoy.
Masarap yung hanip yun ah.
<laughs> Joke lang.
Kala ko maganda yung <laughs> pasalubong mo.
<laughs>
Muntik na akong mabululan ah. Sarap yung naghahati ang hinog tsaka green. Sarap. Nandiyan ka na, pakakainin ko yung aso. Kako pakapakain ko, saka ko to <laughs> gatungan.
Gatong.
Kasi pag ginatungan ko na, mga tuyo yung mga bunot, delikado iwanan. Ay, nandiyan ka na, ikaw na lang magpakain ng aso.
Maliligo pa ako.
Ano mamaya?
Hindi pa nakakain yan.
Gutom na yung
Puchi. Wawa naman Puchi.
napakain ko yung kagabi. Kumain na ako ng almusal. Kako mamaya kayo, kay magmamadali ako. Gusto ko nang magatungan to. Salamat at umulan-ulan.
Yung mais.
Namumunga na yung mais. Kailangan mabasa yung lupa niyan.
Oo.
Salamat kahit paano umambon, di mabasa yung lupa. Ano yan? Anong petsa ngayon? 16? 9 na araw na lang. Harvest na yan. Pinuntahan na nung mag-harvest. Ayaw yatang maunahan. O sige, walang problema. Wala, ikaw na kausap ko niyan. Yung kagandahan sa mais pag yung natsimpuhan na yung sa <clears throat> ano sa malapit dun sa amin mga taniman, malawak mga taniman dun mais. Maganda pag nasusulo mo talagang hindi pa namumunga, punta-puntahan na. Eh wala itong kasabay eh. Kaya tsimpo. Now, magkano na bili mo? 17, 18 daw. O, kuhanin mo ng 18. Pumayag. <laughs> Kahit sayang, sinira ng ulan, kung hindi, maganda sana presyo ng puting mais ngayon. Tsimpo sana. Okay na yan. Ganyan talaga buhay ng pagtatanim. Kahit paano makakuha naman. Hindi naman totally lugi. Kasi <clears throat> ang gastos ko lang dyan, pataba eh. Kagandahan pag lilinis mo ng taniman, walang gastos. Mahina man ang magusi mo, okay pa rin. Kaya wala ka nang iisipin yung ibinayad mo sa paglinis ng lupa. Kami lang ni Jumbo ang naglinis niyan. Kaya walang sangkot na pera.
Si Jumbo, kumusta?
Jumbo, okay naman, mayabang na naman. Kahit minsan gumulong, mayabang pa rin.
Swerte pa rin.
Salamat ako, hindi nabalian. Grabe pangyayari. Naleksyon ako doon. Pangit talaga pag yung nagmamaniho ka na sa hulihan, hindi napansin yung unahan.
Hindi, ang maganda sana kasi noon, pinatigil mo. No?
Hindi ko na mabilis yung lakad ni Jumbo, napansin ko malapit na.
Diretso lakad.
Kala ko makakalampas lang dahil mabilis yung lakad ni Jumbo. Mabigat talaga yung pakwan. Nasa ano yata, mahigit 100 yung karga. Mag 5-5 kilo na lang, 500 kilo. Talagang mabigat nga. Kaya pag daan doon sa lupa sa tabi, bigla yung bagsak. Mabigat yung pakwan talaga. Okay, yung una kong isalang, 2 gabi na yan. Ang hirap magtrabaho talaga pag solo. Yung pagluluto ang mahirap. Kasi hindi, pag may apoy, hindi basta-basta maiwanan. Baka mamaya pagbalik sunog na. Malayo pa naman dito sa ilog. Kaya kahapon, pag almusal ko, anong isang araw, pag almusal ko, yun na yun. Kumain lang ako ng tinapay. Ang hirap pagkupra ang walang tagaluto. Buti, nandito na si Nymphs ngayon.
Ito yung unang salang mo.
Oo, 2 gabi na yun eh.
Ganda na pagkaluto niya, no?
Walang ano yun eh. Walang balik. Puro maganda yung alalay lang ang gataw. Alalay lang siya. Hindi ganong sunog.
Ay, tuwang-tuwa yung mga dugi, yung mga tipak-tipak. Maliliit na tipak na nyog, kinakain nila.
5 araw akong hindi nakapunta dito eh. Kasi nung
Kaya kami kada kapang papunduman.
panghuli yun.
Mayroon pa dyan. Hinarbis ko na lahat kay natuto na yung mga daga.
Ah, ilang piraso pa nandyan?
Eh, mahigit pa yata yan. Mga ano, mga 3 kilos na lang mga dyan. Mga mahigit 10 pa yata nandyan. Pangkain na lang natin.
<laughs> Sabi mo, no? Nandoon naman yung mga pakwan ni Papa. Sabi ko, ilang piraso kaya? Baka mahigit 30 yon. Ay, sabi ko, ang 20, ibenta ulit natin.
Mga ano pa yan, may wag na, pangkain na lang natin kay pwede nang istakin niya.
<laughs> Kain na lang. Oo, hindi naman lamog niya.
Pag nauuhaw, masarap yung pakwan. Biniyak yun doon, mapula pa.
Maraming lamok. Mapula. Matamis.
<clears throat> Bago maghapon, luto na yan.
May natira pang tatanggalan ng bunot, guys. Yung maraming yon hindi natin nakuhanan. Ang iba dyan, binunutan ni Kambal ng gabi. Pumunta dito. <laughs>
Maganda pag ang anak mo kailangan ng pera, hindi mahirap utusan. Gabi, binalatan gabi. Kung hindi nangangailangan ng pera yun, mahirap yun tumabaho ng gabi. Kahit araw.
Lalo pag gabi.
Kaya, hinayaan ko siya. Binalatan niya gabi. Alauna ng gabi daw siya natulog eh. Hindi ko namalayan eh.
Sabi niya kung hindi pa kahol ng kahol yung aso, hindi pa ako titigil. <laughs>
Sa ubod ng tamad ng kabataan ngayon, himala na yung binata ko nagkusang magbalat nito.
Babalik yun ngayon.
Gabi pa nagbalat.
Pinipigilan ko nga yun.
Sa loob niya, baka hindi ako bigyan ah. Pag hindi siya tumulong, baka siguro sa loob niya, hindi ako bibigyan pag hindi tumulong ah.
Pinipigilan ko yun.
Yung pagbalat nito ang ano, nakakasawa. Kasi mayroong nyug na ang hirap balatan. Yung mga maninipis at bilugin. Ang hirap. Ilang tusok ka bago mabalatan. Ganito malalaki laman ito. Bilugin ang puwet.
Tamaan, mainito na. Masilan, masilan hybrid. Araw ka nag nininit. Dapat talaga matubig. Hybrid kuhanin mo sa sunod. Kasi pagkupras na, no? Ang simintaw. Matigas na yata musong yan. Ano sabaw? Ripo.
May isang buko, kainin natin. Di ka man lang ko sumungkit ng madami-daming buko.
Masisira yan pag matagal. Ay madalas wala ka eh. Matigas na ito nga. Tuyo ng balat niya eh.
Ah, matigas na yan? Oh.
Sabaw. Ano na?
Sayang.
Matigas na to sa buko. Ay, may... Oh, wala na pala doon. Pinadala ko na pala.
Ay, oo nga, nandoon.
Hindi mo nakain?
Hindi.
Sabaw na lang. Ay, para.
Ay, pwede pa yan.
Oh. Ah, pwede pa. Good, good pa. Pang ano yan? Pang Manila.
Nabuko.
Sinasabi dito,
Pambuko salad yan.
pag ganyan medyo matigas-tigas na ang tawag niyan dito, pang Maynila. Kasi sa Maynila kahit medyo matigas-tigas, wala lang <laughs> angal tao.
Pang Maynila.
Ganyan nga dito, pag sa mga nyugang ganito, gusto dito yung malauhog.
Maganyan. <clears throat> Pagsawa na, kalahati na lang kakainin yung bandang puwet. Iwan na. Matigas na. Iwan mo na. Pag sakitan na lang raw. 7, 8, 9, 10, 16, 15, 18, 37, 38, 39. Salamat God. Tapos ang problema.
Uwi muna kami, guys.
Mamaya, mamaya yan. May alaw na na.
Mahigit na.
Dapat may salang mga 2:00.
Oo.
Para mga bago dumilim. Luto na yan.
Gusto kang akyatin, ha? Puchi. Tawagin mo kung makita ka.
Puchi. Puchi. Puchi.
Ah, nakita ka.
Pinag-ambog ni Nardo. Pwede pa yan. Mainit yan pag pinapabaga. Yan, ganyan lang. Oh. Pag pinagatin.
Tikman natin.
Hugan mo sa birong gamit.
Manamis-namis.
Sunod lang yan sa hangin. Nandito pala. Iladya. Pahiga sila dyan. Yan kalay. Ha? Nandito sila ilay. Walang dito sa. Yo, karayo.
Ito nga, dyan pa.
Gaan mo bukas para matapos. Baka matapos siya maghapon na. Maghapon bukas. Bukas hapon natin yan hakutin. Sagad dumas may langka na.
Laki ng gagamba to.
Laking spider na.
Oo.
Nagtatrap ng makakain niya yan. Masakit makakagat yan. Buti na lang tag-araw, pag tag-ulan, di mahirap magkupras sa sila. Yun, walang problema kay maraming trapal.
Madilim tayo.
Bubungan lahat to. Buhay lang. Di, papatagin ko to. Yung mga bunot na yan, tabunan kong lupa yan.
Saan?
Dito na, magandang kuprasan. Lilim.
Mahirap naman kasi walang tao dun sa kubo.
Kaya pa sana pag may ilaw.
Hindi mo naalala yung ano?
Tapos ito ngayon, oh.
Hindi mo naalala.
Hindi mo ako pinaisip na mag ano dito gabi.
Solar doon kuhanin mo sa bubong.
Yan. Gawa ko na ng bukas.
San Jose, ano, college ba yan nandiyan San Jose?
Oo.
Yung
Panghuling gatong namin yan, guys. Mag-aalas 10 na. Pagka ubos ng liyab, ano tawag niyan?
katuprod.
<laughs> Pagkatuprod, pagkulpa. <laughs>
Karinig kayo ng Bicol na magbabangis.
Pagkulpa kang kalayo, maturog na kami.
Tuprod yan.
Dahil pag may nagpamangga eh.
Hanip. Hanip buhay.
Maalas 10 na laman. Ako pati dahil man nakapangod to. Nagkakansa na akon batag na ginaga.
Pati ba yan talaga sa bukid?
Batag na sinap na. Batag na sinap na. Tapos bayawas. Pagkan pakwan.
Mama.
Tamay tada pang pakwan si Bunny Boy. Nagtada pang pamatid uhaw.
Stuck na yun.
Piguro istak niya ta. Kung nagliliwoy-liwoy na kang pakwan. <laughs> Makuot na snad masaray niya. <laughs>
Maubusan ito sa nagtanong. Una po daw no. Kunti na lang. Hindi ko marami pa pala. Next year naman ang laban. Kaalaman.
Grabe lakas ng apoy.
Sa aga kasi ang paraw. Ano tayong usok nito? Ito na dito usok.
Hindi pa. Wala pa. Wala pa. Dito muna kayo. Guys, ito na yung mga mingming namin. Malalaki na sila, oh. Apat, pang lima tong nanay. Itong nanay. Dito kami. Dito. Lipat ka dito. Ito yung tatlo. Pang-apat. Oh. Humihingi ng pagkain.